Alam pala na itong si Bato dela Rosa na, I mean, una pa lang, alam na niya na may mga nangyaring human rights violation noong ipinatupad nga nila ang war on drugs. Peking war on drugs. Madalas natin sabihin yan. Yan din po kasi ang nakikita ng mga matitinong kababayan natin. Peke ang paglaban nila kuno sa droga. Dahil ang gusto lang nilang masawata, ang gusto lang nilang mawala ay yung mga or yung biggest competitor nila. <laughs> Malalim yun, ah. Yun nga, meron naman daw na na-convict na mga pulis. Meron din pong nakulong daw. Merong nakasuhan na mga pulis na lumabag nga na merong violation or human rights violation. So yun nga, alam mo pala noong una pa na ganyan na ang nangyayari, edi sana nagsuggest ka na sa Panginoon mo na ipatigil na yung peking war on drugs nyo. Dahil alam mo siguro sa sarili mo rin na dadami pa yung violation na yon. Hanggang yun na nga, lumawak. Maraming naging biktima, maraming napagkamalan, maraming na-set up, maraming framed lang. So dapat lang talaga na harapin nyo ang hustisya, humarap kayo sa kaso at akusasyon ng mga biktima. At yan po ay kagustuhan nila kung saan nila pwedeng or saan nila gustong ihain ang kaso. Totoo na meron tayong justice system dito sa atin at paminsan-minsan ay gumagana naman yan. Pero hindi niyo pwedeng diktahan ang mga biktima niyo, Mr. Bato dela Rosa at Digong, kung saang korte sila dudulog para humingi ng tulong. Ulit-ulitin din po natin na ito po ay hindi simpleng human rights abuse lang. Malawak to, malaking violation ang nangyaring ito. Dahil siguro na rin sa number of victims na lahat po yan ay recorded. May mga kabataan, may mga minor de edad, ay talagang human rights violation na yun nga, pwedeng sabihin na natin, one of the biggest human rights violations of the century. Merong mga kaso na talagang na-violate yung right ng tao. So yun, alam mo pala, ang ibig sabihin yan, kayo na nagpatupad, kung sino man ang totoong or ang nag-utos ng mga pagpatay, ay dapat rin po talagang managot. Etong si Bato dela Rosa, ang chief implementer ni dating Pangulong Duterte dito nga sa kanyang bloody war on drugs. Ang sabi, admits there were human rights violations during the previous administration's anti-drug campaign. Yon, napakaliwanag naman eh. So yung sinasabi na si Bato dela Rosa na merong nakasuhan ng mga pulis, yun ba ay yung kanila bang violation ay ginawa nila? O talagang sinunod lang yung utos nyo?
Kayong dalawa ni Digong. O di ba, napakalinaw din na kayo ay may liability sa mga ginawang yon ng mga kapulisan. O, ay kawawa naman yung mga yon. Sila ay nakasuhan, nakulong, tapos kayo gusto nyong lumusot. Napaka-unfair naman. Hindi ba dapat kayo? Kayo ang unang humarap sa hustisya at panagutan ang mga kasalanan niyo sa taong bayan. Di ba't ganon?